Hi mga ka-healthy! Alam mo ba yung feeling na parang hindi ka na mabubuhay ng walang kape? Pero wait lang, baka hindi na energy yung binibigay ni caffeine. Baka stress na. Pag-uusapan natin today, ano nga ba ang mga signs na sobra ka na sa caffeine? Una, palpitations. Kapag mabilis o irregular na tibok ng puso mo after uminom ng kape. Sign na yan mula sa katawan mo na mag-slow down. Pangalawa, anxiety and restlessness. Kung dati nakaka-relax sa'yo ang kape, ngayon kabado ka na after every cup, red flag na yan. Pangatlo, trouble sleeping. Kahit gabi na at gising ka pa rin at alert to, caffeine ang salarin niyan. At pang-apat, tummy issues. Minsan, too much caffeine ay pwedeng mag-irritate ng stomach and make you feel bloated. Remember, kahit love team natin ang kape, love din natin dapat ang sarili natin. So kung nararamdaman mo na yung mga signs na to, baka oras na rin na umiwas muna. Hindi lahat ng energy na kailangan mo ay dapat galing sa kape. Minsan, galing yan sa tamang pahinga. Bye!